Yo, what's up mga kadun badong? Nandito tayo ngayon guys sa may dagat oh. Ang ganda dito. Mag-swimming na sana. Kaso wala tayo dalang ano dito, ah, damit. Nagbaba ako dito. Ganda pala dito sa ano. May butas dito. Saka maganda yung sa baba niya. Pinakababa niya. You know, may butas. No? Yan, pwede ka dyan mag ano, magbaba. So nandito na ako kayo sa gitna. O, tingnan nyo. Diyan ako bumaba. Oh. May hagdan. Ang linaw ng tubig oh. Balik na ako doon, baka nakaharang yung sasakyan ko doon sana. Pero maganda dito guys oh. Oh, di ba? Oh. Palakad-lakad. Uy. Ano yan oh? Oh, ayan oh, may ano, may jet ski oh. Kita niyo yung jet ski. Babae pa yung nagdadala oh. Yan. Ang galing. Babae yung driver. Ang linaw ng ano, tubig. Ano? Ang ganda sa baba. Sobrang ganda talaga sa baba. Nakaapak man tayo sa dagat. Tagal ko na rin hindi nakababad sa dagat eh. Ngayong summer, sigurado, palagi nang sa beach. Ito yung hagdan, no? O, tingnan nyo guys, ang linaw. Oh. Sobrang linaw ng tubig. Oh. Baba tayo dito. Puro Oh. Tingnan nyo. Yan. O, diba? Sarap mag-swimming. So, akyat na tayo doon. Ka kaharang kasi yung sasakyan ko doon sana. Kaya may lumabas doon. <clears throat> Importante na basa yung paa ko ng maalat. Maalat na tubig. Sobrang init ngayon. Init sa mata. <coughs> So, akyat na tayo. Ito yung hagdan pala guys, oh. Stainless. Ayan. Yan. So, ito na yung taas niya. <laughs> Kaya, doon ako kanina nagpuntaw. So, hanggang dito na lang ang aking vlog guys. Thank you, thank you sa mga solid supporters natin. Shout out sa inyong lahat. And God bless. Baka bukas magdala ako ng ano, damit. Habang susundo doon si ano, Team Emel, maligo muna ako. Kahit ten minutes lang. Ang ganda. Doon no, maraming naliligo. So hanggang dito na lang guys. At uh, thank you so much again sa inyong panonood. Bye bye.